Eto, ayan, binaliktad na lang, masaya na. Tuwang-tuwa na ang mga nasa Malacanang. Ito po, yung nakikita nyo na, na dalawang photos na ito, yung isa dyan ay edited, yung isa naman ay totoo, original. Pero binaliktad nga, dahil ang original talaga dyan ay etong may label na edited. At eto namang may nakalagay na real, yan po ay na Photoshop. <laughs> At grabe ang pag-edit po dyan. So yun, nakikita nyo ang original. O, ayan o. Bakit po, bakit po ito ay negatibo at hindi maganda sa, uh, sa paningin ng mga kababayan natin? Sa mga kababayan natin na totoong nag-iisip. Dahil ito, noong August fourteen, twenty twenty-three, P C O signs M O U with partner agencies to combat disinformation and misinformation. Ito ba ay matatawag nating disinformation? Misinformation ba yung mga ganito na madalas ay napakalayo yung original na nakikita tungkol sa mga nasa Malacanang, lalong-lalo na po itong First Lady? Marami nang nagsilabasan na ganito. Sobrang dami na po. Kasalanan ba or hindi maganda na, na kahit papano ay i-improve yung mga photos na itong First Lady? Siguro, siguro sobra-sobra na kasi. Kaya ganito ang reaction ng mga netizens, ng mga kababayan natin, na ito ay pwede nang ihambing bilang isang kasinungalingan, bilang isang misinformation or disinformation. Okay? Dahil yung magiging idea ng mga netizens ay, mga kababayan natin, oh, eto pala, ganito pala si First Lady. Ay pasalamat yung mga hindi pa personally nakikita etong First Lady. Dahil ang totoo niyan, napakalayo po talaga. Pwede nating, pwede nating baguhin yung ating mga profile halimbawa sa ating mga social media account. Pero sana, sana yung ma-identify pa rin as you. Okay? Ito kasi sobrang layo na po talaga. Na ang ibig sabihin, parang, parang wala nang pinagkaiba sa pang, sa scam. 'Di ba? So ito ay isang scam naman na matatawag sa tingin ko. Kaya, yun nga, sabi nung netizen or sabi nung nagpost, gobyernong pasimuno ng kasinungalingan at panloloko. Maliwanag din kasi na ito ay pwedeng matawag na panloloko. Maging natural na lang sana. Mas na-appreciate kasi ng mga kababayan natin, ng mga netizens halimbawa, yung, yung natural, natural na ganda. Kasi ang kagandahan naman, hindi yan, hindi yan lahat ay physical lang.
Alright? Kung mas maganda yung mga ikinikilos at uh, wala tayong masyadong nababalitaan at narar- naririnig na kung anong katiwalian ng mga katulad nga nito si Missus President, siguro um, lalabas din yun sa kanyang aura na, di ba, ang tingin ng, ng mga kababayan natin ay maganda. Okay. So, kaya lang, tignan nyo naman yung layo kasi. Sobrang layo po. At ako'y naniniwala, uulitin ko, ito ay isang maituturing na scam.